Okay guys, good morning sa inyo lahat. Nandito ngayon si Papa Lon sa siyudad ng Roxas City. At dito muna tayo magba-vlog at ay mamimili muna dito sa Roxas City para mamayang gabi sa Noche Buena, sa tinatawag na New Year. Ayan, advance Happy New Year sa lahat ng ating mga viewers, sa ating mga subscribers. Happy New Year sa inyo lahat. Ayan, nandito ngayon si Papa Lon kasi pupunta tayo dyan mamaya. Dito muna tayo sa Konting Plaza rito. Pero ito, eskwelahan kasi ito mga guys. Yan yung Maragtas. Kasi hindi natin naabutan dito yung festival. Ngayon, ikot-ikot lang tayo dito sa kabila para maipakita natin sa inyo. Magandang lugar to guys. Ikot-ikot lang tayo rito kasi New Year ngayon, mamimili tayo ng mga pangangailangan sa bahay. Ayan, ikot-ikot muna si Papa Lon. Tayo tatawid dito. Kasi ang sa kabila guys, sikat na sikat, sikat na eskwelahan yan. Capisay National High School. Government National High School yan. Ayan guys, mga monumento. Ayan. Ito naman yung pupunta natin dito, Villarreal Stadium. Yung palaruan dito. Kaya hindi naman tayo papasok diyan. Ikot lang tayo dito. Tapos pupunta tayo sa public market kasi mamimili ako ng pangangailangan sa bahay. Ayan. Ayan mga guys, yan yung Villarreal Stadium na tinatawag dito sa amin, yung mga sa sport complex. Diyan, napakalaki yan, napakalawak. Ayan. Ngayon, ikot-ikot tayo dito bago tayo pumunta ng public market para mamili ng aking pangangailangan. Ayan o. Mga guys, ang eskwelahan sa Capisay National High School. Ayan. Napakagandang eskwelahan yan mga guys. Sikat dito yung mga itong mga eskwelahan to, napakaganda. Ayan, ito yung sport complex. Tapos ikot-ikot tayo dito sa kabila. Ayan, napakaganda ho. Ayan.
Ayan. Ngayon lang ako nakaikot rito mga guys. Sa tagal ko na tagal dito di ako, pero hindi ko alam pang ngayon lang din ako nakaikot dito kasi matagal-tagal na rin na nawala ako dito. Ayan mga guys, naglalakad tayo dito papunta sa public market na sobrang traffic ngayon. Ayun nga pala sa ating mga kababayan, sa mga nagpapaputok mamayang gabi, ingat-ingat po tayo. Mahirap na maputulan ng mga daliri. At sa mga lasing, huwag talaga maghawak ng mga libitador. Delikado, baka maputulan kayo ng mga kamay. Ayan, nandito si Papa Lon, naglalakad-lakad dito sa Roxas City. At tayo papunta ng public market para mamili. Ayan. Ito kasi public market na yung sa dulo mga guys. Ayan, napaka-traffic ngayon. Ito naman kasi dinadaanan natin to, malaking mall din to. Ayan oh. Ayan mga guys, sa ngayon, dagsa yung mga tao dito sa public market. Ayan, kahit saan ka dito lumingon ngayon, dagsa yung mga tao dahil sa namimili sila ng mga pangangailangan sa loob ng bahay nila mamayang gabi dahil sa tinatawag na New Year. Ayan. Kahit saan ka lumingon dito ngayon, ang dami mga paninda. Ayan, yung mga turutot. Ayan. Dito tayo ngayon sa kansang public market kasi mamimili din ako dito sa aking pangangailangan. Shout out sa ating mga kaibigan, sa kay Buknay Palaboy. Happy New Year bro! Dito ngayon si Papa Lon sa amin sa lugar namin sa Roxas City. Sa kay Rix TV. Ayan. Shout out sa inyo lahat. Ayan. Dagsa ngayon mga tao mga guys, oh. Napakaraming tao ngayon. Nagsiksikan dito ngayon. Dahil gawa nga ng siyempre magbabagong taon tayo ngayon. Napakaraming tao ngayon. Ayan. Mamaya na lang ako mamimili. Tatapusin ko muna yung pagbablog natin para mas maganda kasi hindi tayo makaporma pagka nagbablog tayo. Kailangan muna magkuhan muna tayo. Mag-vlog muna bago mamili. Ayan, tingnan nyo, dagsa.
Ayan, dito tayo, papasok muna tayo dito sa loob. Mamaya-maya na lang ako mamimili kasi gawa nga ng pag nagba-vlog tayo, hindi tayo makapamili. Yan. Itong Roxas City guys, yung pang public market, napakalaki ito. Ayan. Dito tayo muna ikot-ikot. Ito yung mga bilihan ng mga isda dito sa loob. Ayan. Pero hindi na ako masyado mag-ikot-ikot. Dadaan na lang ako dito. Kasi may pupuntahan pa din ako pagkata. Kailangan natin din mamili ng pangangailangan para mamayang gabi. Ayan. Yung mga tao dito, napakarami ngayon kasi gawa nga ng mamayang gabi, busy na rin yung ating mga kababayan dito sa Roxas City para magkaroon ng happy-happy sa pamamahay. Ayan. Andyan yung kwan sa aking pinsan. Nandiyan pisto sa aking pinsan mga guys. Ayan. Pero mamaya na ako dyan pupunta kasi gawa nga ng magba-vlog muna tayo kasi napakahirap mamaya pag nag-vlog tayo, mahirap pag namimili, pag may mga bit-bit na ako, nahihirapan ako magpamili pa habang nagba-vlog. So mas maganda yung magba-vlog muna tayo bago mamili. Kasi napakahirap bumitbit kasi mag-isa lang ako. Ayan, dito nung last year nung umuwi ako rito, ito sarado to. Ngayon oh, maganda na oh. Ayan oh. Dito tayo para makita nyo.
Shout out!
Anong ngalan?
Pacquiao Store! Pacquiao Inday Store!
Ha?
Pacquiao in Inday Store!
Ah, okay.
Shout out lang tagali sa mga pamilya ko nga sa Barangay Talon na mga Manalo pamilya.
Shout out sa mga Manalo family.
Out lang da.
Karon niya makita niyo karon mga alas 6 o alas 5.
Kasi ko?
Oh, PAPA LON Vlogs.
Ha?
PAPA LON Vlogs.
Papalon?
Oo.
Papalon. Paparon? Paparon?
Eh mga guys, oh, ito yung dati last year na pumunta ko rito, nasarado. Ngayon ito, maganda, malapit na pala mabuksan to. Ito. Oh. Ayan, napakaganda na naman, another one na naman to, pwesto ng mga kababayan natin. Ayan, kasi may mga pailaw na yan dito, mga decoration. Ang gaganda, mga naka-tiles. Ayan, may mga hugasan, saksakan. Napakaganda pala naman to pagka na-open na. Ayan.
Ayan. Ito yung extension pala sang public market. Napakalawak mga guys, napakaganda. Ayan. At malinis ang kwan sang Roxas City. Siyempre bilang Capiznon din, proud din ako. Makikita niyo naman sa dinadaanan natin. Mga tiles, ang ganda oh. Ayan. Wala akong masabi kasi napakaganda mga tiles ang ginagawa, ano, tiles. Ayan. Ngayon, lalabas tayo dito para maganda. Maganda talaga kasi puro naka-tiles na siya, maganda talaga. Ayan. Ngayon dito tayo, ikot-ikot muna tayo, tapos punta naman tayo sa kabila. Kasi hindi man tayo pwede mamili ng nagbibideo tayo sa camera kasi mahirap. Ayan o. Napakagandang pasyalan dito. Ikot naman tayo doon sa kabila mga guys. Ayan mga guys, nandito naman tayo sa pinakadulo. Ayan, dito naman iba-iba naman mga paninda dito. Ayan. Ayan.
Bili, bili! Ay, why na?
Dagsa yung ating mga kababayan ngayon dito sa kanilang pamimili.
Oh, tasty, tasty, 40 na lang.
Busy-busy sa kanilang binibili kasi pangregalo sa mga kamag-anak o di kaya mga kapatid, pamangkin.
Ay, Day, Happy New Year, Day. Tagay mo kami Pasko, Day.
Ay, tapat.
Hi, Ma'am. Hi, Sir. Happy New Year.
Ayan mga guys, oh.
Hi, Sir. Happy New Year. Tasty bread, sir. Oh, 45 pesos lang.
Ayan mga guys, dito tayo sa likuran dumaan ngayon. Ayan. Busy-busy yung mga kababayan din natin dito na namimili. Pangregalo sa mga kamag-anak o di kaya sa mga pamangkin. Ayan, dagsa yung ating mga kababayan sa pamimili ng mga gamit o di kaya pangregalo. Ito naman oh, yan, mga ganito yung mga prutas din dito. Iba-iba rin yung paninda rito mga guys, ayan. Ha? Ha? Ayan oh.
O, kwarta ginabaligya, pito 20. Kwarta ginabaligya, kwarta ginabaligya.
Ayan mga guys, oh. Busy-busy sila dito. Siksikan ng mga tao ngayon. Gawa nga ng, siyempre, ayan, yung mga panglagay sa mga lamisa, mga pinya. Dito tayo, ikot-ikot muna tayo. Ayan. At napaka-traffic ngayon mga guys. Kasi pag magba-vlog tayo na may mga bit-bit ako, hindi ako makapag-vlog kasi may hawak tayong mga kamera kaya hindi tayo makapag-vlog. Mas maganda yung tawag dito, yung wala tayong hawak. Kaya mga guys, oh, grabe traffic. Ayan mga guys, oh. Traffic. At ang daming tao dito ngayon na namimili. Ayan.
Ang giling, 40.
Ayan. Dito tayo dumaan para ikot naman tayo doon sa kabila. Ayan. Ito yung public market ngayon na grabe yung traffic. Ngayon naman yan mga guys kasi tawag dito, magbabagong taon kasi, 31 ngayon, kaya yung mga kababayan din natin namimili ng mga pangangailangan sa loob ng bahay kasi magbabagong taon. Ayan, ito yung mga porma sa mga tricycle dito guys. Saka dito pagka pumunta kayo rito sa Roxas City, ito tinagurian ng mga capital seafoods of the Philippines, ang Roxas City guys. Nandito yung pinakamaraming mga seafoods lahat. At makikita nyo rin dyan sa Farmers Cubao, nandiyan din yung mga maraming mga seafoods galing yan dito. Saka sa Maynila. Ayan. Ngayon, ito yung tinagurian na capital seafoods of the Philippines, ang Roxas City. Ayan. Saka madali lang dito guys, pag pumunta kayo rito, ang sakyan nyo lang, yung mga kuwan naman kasi dito, yung mga hindi kayo maliligaw kasi may mga color coding ang mga tricycle dito. Gawa nga ng may pula, may orange, may dilaw, iba-iba may mga kulay gray. Kasi pag tawag dito, yung iba naman kasi dito, wala pa mga franchise. Yung prangkisa nila, yung city number, mga color yan. Pero yung mga kan dito, may mga yan, may mga kanya, may mga katulad yan, nakaparking, may mga kanya, may mga franchise yan, may mga tawag dito, city number. Ayan, mga paninda na mga guys. Oh. Kahit saan ka ngayon, daming tao dito ngayon.
Ayan. Ikutin natin to at punta tayo doon sa kabila. Punta naman tayo doon sa may City Hall bago umuwi. At mamimili muna tayo. Ayan. Ang dami sana natin mapuntahang lugar, kaya lang maiksi lang ang bakasyon ko mga guys, kaya bitin din siyempre, sinusulit ko rin sa pamilya ko. Halos hindi nga ako hindi makaalis-alis doon kasi ayaw pa alisin, kaya lang ako. Hindi man pwede na hindi tayo mag-upload. Ayan. Ito yung mga tayo, may mga city number yan, oh. Ayan, ganyan. Yung mga may mga kwan sila. Kulay orange. Ayan, dito tayo ngayon. Ayan yung public market. Ngayon, nandito tayo ngayon sa pasang harapan ng public market dito sa plaza. Ayan, oh. Napakaganda. Tingnan nga natin dito. Ayan mga guys, oh. Mababaw ang tubig ngayon. Ayan. Masarap mamasyal dati. Samantala dito dati, mga bukuan yan dito dati. Istaka ng mga buko, mga uling. Ngayon, oh, ganda na ng mga pangginawa ng plaza-plaza. Ibang-iba na ngayon ang Roxas City. Yan sa ating mga kababayan na mga sa abroad, mga ibang bansa na hindi na umuwi. Yan, makikita nyo yung pag-improve sa ating lugar sa Roxas City na napakaganda at malinis. Ayan. Napakaganda talaga kasi wala kang masabi. Ang daming mga pasyalan. Kaya lang gawa nga hindi ako makapasyal-pasyal sa ibang lugar kasi kulang ang oras natin, kulang ang araw ko. So ng mga araw, aalis naman, balik naman ng Maynila. Ayan. Ayan mga guys. Nagla-live. Ayan, live. Nagla-live. <laughs> Sa Facebook. Anong ko mo sa Facebook? Anong ko mo sa Facebook? Ayun mga guys, nagla-live sa Facebook. Ha?
Sa ako sa YouTube ni. Oo. Sige. Facebook ah. Sige, sige. Ayan mga guys, nagla-live siya sa Facebook. Ayan. Kita ko mga guys, oh. Ang ganda ng kwasang Roxas City, oh. Ayan. Tingnan nyo ba, yung kahit masabi mo mababaw na tubig, wala kayong makita ang mga basura na lumulutang. Kasi dito, bawal ang magtapon ng mga basura. Kasi yan, tingnan yung mga gilid ng seawall, puro kanyan, mga namumuti ito sa dulo. Puro mga kanyan, mga talaba, mga sisi. Kasi gawa nga ng ang tubig dito, galing dagat. Ayan, oh. Dati, mga panahon pa namin dito, pag naglalakad ka dito, hindi ganito. Ngayon maganda na yung nilalakaran mo rito. Kahit magkasalubong kayo, malawak na yung dinadaanan kasi malinis. Maganda yung biwok niya, malinis. Ang dami pang halaman. Ayan, makikita nyo, napakalinis ang pandito ilog na malaki. Ayan. Doon sa kabila mga guys, kasi doon tayo dumaan sa kabila. Ngayon dyan naman sa kabila, puro prutasan naman yan dyan. Hanggang papunta tayo doon. Pagdating natin doon, ay itigil na tayo. Tapos uwi na ako kasi mamimili na ako kasi magluluto pa sa bahay. Ayan. Ayan yung mga kwansang prutasan, no. Dito tayo dadaan para makita nyo. Ayan, oh. Ayan, mga tabako. Sige. Ayan, mga puro mga prutasan naman dito. Kabilaan mga guys, puro prutasan yung ating mga kababayan. Busy-busy na ngayon sa pamimili ng mga pangangailangan nga gawa ng magbabagong taon na. 31 na tayo. Ayan, yung mga prutas. Kabilaan ang mga bilihan ng mga prutas dito. Kahit umikot kayo doon sa kabila, marami din mga prutas doon. Dito, puro prutas din. Ayan, busy-busy na yung ating mga kababayan sa pamimili ng mga paghahanda nila sa pagsalubong sa tinatawag na bagong taon. Ayan.
Maganda rito kasi guys, meron na mga ganito. Pero pangsamantala lang siguro to kasi gawa lang sa kawayan. Siyempre, tawag dito yung oras sa pagtinda ng mga prutas para mapagpwestuhan ng mga ating mga kababayan. Ayan. Ayan o. Ayan pa mga pinya. Napakaganda guys oh. Lakad-lakad muna tayo rito. Papunta tayo doon sa kabila. Tapos mamaya-maya babalik naman ako rito dahil mamimili naman ako ng pangangailangan ko. Ayan. Traffic din dito. Kaya mga guys, dito tayo. Naglalakad tayo dito ngayon. Ayan. Ayan, dito naman. Kahit saan naman kayo rito na tumingin, maraming mga bilihan rito. Ito, mga uling naman yung paninda dito. Magawa siguro pinayagan dahil siyempre para kumita din at mga kababayan. Pero dito wala na talagang titinda dyan. Ngayon binayagan siguro dahil siyempre magbabago to para kumita din ating mga kababayan dito. Ayan. Kaya mga guys, makikita nyo yung tubig dito. Napakalinis, wala kayong makikitang basura na lumulutang dito. Ayan. Ito naman yung simbahan sang Roxas City, yung Immaculate Concepcion, kung sa ating Mama Mary. Ayan, doon sa kabila, ginawa rin doon, oh. Ayan. Ayan. Ayan yung hanggang ngayon, yung circle pa rin, hindi pa rin gumagana. Gawa nga ng yung sa gilid niya, may mga bakal pa na inaayos nila. Ayan. Napakaganda. Ngayon, hindi na tayo pupunta dyan guys. Dito lang tayo. Ayan ang sa ating Kapitolyo.
Okay guys, sa lahat ng mga subscriber ko, maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. At Happy New Year sa inyo lahat, sa lahat ng mga viewers natin. Maraming salamat sa inyo. Ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye-bye!